At ito po, kasalukuyan pong binubuo po ni Kuya Dag, si Kuya Dagol po yung kariton pong ibibigay natin po kay nanay, pagkakaloob po natin kay nanay para magamit po niya sa paghahanap buhay. Ito po, ginagawa po ni Kuya Dags, ni Kuya Dagol. Sa palagay ko po, malaking magiging tulong po nito kay nanay dahil napansin ko po na ang ginagamit niya ay yung wheelchair po eh. Sa pamimili po ng mga bote-bote. Eh, kaya po naisip ko pong bigyan siya ng ganitong kariton. Maganda na po, maganda na po. Hindi na po man lalaglag yung kanyang mga pinamimiling mga bote-bote, mga plastic bottle po at saka yung pong mga bote at mga karton po niyang mga hinihingi po at saka yung pong binibigay po sa kanya ng mga may mga tindahan po dito sa bayan ng Mataas na Kahoy. O, sige po. Ito po kami ni Kuya Dagol. Tapos na po kami ng ginagawa.
Ay, wala pa isang ika.
Maibigay ko na po kay nanay ito sa isang araw. Yung kariton pong ginawang ito ni Kuya Dagol. Ito po ang shop ni Kuya Dagol. Kung kayo po ay may... Ipopromote ko na rin po ang shop ni Kuya Dagol. Kung kayo po ay may mga pa-welding dyan at may mga konti-konti pong sira ang inyong mga sasakyan at kaya din lang pong magawa ni Kuya Dagol, ay dito nyo po dalhin kay Kuya Dano po to. Kuya Dano, tabi po ng La Purisima Concepcion. School po ng Lapo. Site po ng Air 21 po, ng opisina po ng Air 21. Aba, sige Dags. O, sige po. At ito po aking kaibigan. Kung kayo naman po ay may pagagawa pa upholstery naman po, nandito po si Kuya. Ang ating mong kasama si Kuya.
Mga upuan po ng sasakyan, upuan po sa bahay. Dito na nila po dalhin kay Kuya. Kuya, ano ang pangalan po natin?
Dan po.
Kay Kuya Dan. Maganda po ang mga ginagawa nilang upuan. Ito po yung kanila pong kasalukuyan pong ginagawa. Ayan. Ito po siya. Kasama din po siya dito ni Kuya Dagol sa kanya pong shop. O, sige po. God bless po. Di po sa mga viewers and subscribers ko po. At ito po, at kasalukuyan ko pong pinipintahan yun pong kariton po na ipagkakaloob po natin kay nanay sa residente po siya ng Barangay 2A. Malapit po ang bahay niya sa Central Elementary School. At ito pong karitong ito ay pinagkaloob po ng aking kumpare, konsehal po ng Barangay Santol, si paring Russell Carable Lacorte po. Salamat pare sa bigay mong tulong kay nanay. At pinarepair ko lang po ito para po mas lalong kapakipakinabang po kay nanay na magamit po niya. At ito po, ginagaya ko na po yung ibibigay po natin kay Nanay Rosaida. Kinakarga ko pa lang po sa owner. At sana po ay matuwa si Nanay Rosaida sa ibibigay ko po sa kanya. Magagayak lang po ng katawan ng sarili ko po yung likod. At ito po, ito na po ang ibibigay po natin bigas kay Nanay Rosaida po ng residente po ng Barangay 2A po ng Mataas na Kahoy. At tutuloy na po kami. Sana po'y pagkalooban, gabayan po kami ni Lord na makarating po sa kanya pong tahanan. Sa tahanan po ni Nanay Rosaida. Po. Saka po yung ilang grocery po na pagkakaloob din po natin kay Nanay. Tutuloy na po kami. At ito po, pupunta na po kami ng aking anak. Bibiyahe na po kami ng aking anak. Papunta po sa bahay po ni Nanay Rosaida po. At ito po ang aking video man, ang aking anak na bunso, si BJ po, ang aking video man at ang aking pong taga-edit ng aking mga videos. Yan po.
Malapit lang po ang bahay ni Nanay Rosaida. Nasa bahay lang po ng mataas na kahoy. Makikita niyo po siya mamaya. <coughs> Po. Medyo masama po ang panahon kaya po kami nga ngayon nakatuloy ng aking anak sa pagbablog. Sa akin pong dadaanan din po yung kasama ko pong vlogger, ang aking pong kaibigan si Kuya Joel. Dadaanan po natin ng aking anak na si BJ. Hindi masama ang tumulong sa ating mga kapwa, lalo pa't ito'y bukal sa ating kalooban. Lahat ng magandang ating gagawin, ito ay hindi mawawala, hindi malilimutan ng isang taong ating tutulungan. At tayo po ay yan, habang nagdadrive po ang inyong lingkod ay <laughs> inaawitan ko po kayo. May kasabihan nga po tayo, hindi po masamang tayo ay magbigay ng tulong sa ating kapwa. Maganda po tayo tumulong hanggang sa abot ng ating makakaya. Makikita niyo po yung sitwasyon po ng katayuan po sa buhay ni Nanay Rosaida mamaya. Sabi mo na. Ang buhay ay sadyang walang hanggang kasiyahan, balit kung tayo'y magbibigay ng tulong na walang hanggan. Ito po, nasa Barangay Santa Rosa na po tayo. Lungos po, Lungos, Barangay Lungos po, ng bayan ng Mataas na Kahoy. Sana po'y maging masaya si Nanay Rosaida sa atin pong ibibigay na tulong, maging ang kanya pong pamilya. Simple man po ang ibibigay na tulong na inyong lingkod, Isaac Reyes, Batanggenyong kompositor at mga awit, ay sana naman po ay magustuhan ni Nanay. I'll never let you go. Okay?
Bibili pa akong tsinelas.
Okay po. Balik na lang po ako mamaya. Ito po, nandito na po kami sa elementary school po ng Central School po ng Mataas na Kahoy. Malapit na po kami sa bahay ni Nanay Rosaida po. Ito po, kung napapansin niyo po, ito po yung bakod po ng Central Elementary School. Saka ng high school po. Ito po. Hello. PJ. Ito po, ito po yung ireregalo po namin kay Nanay Rosaida po. Hello po. Nilagyan ko na rin po ng laman para po magandang tingnan. Sana po magustuhan niyo. Magamit niya po sa araw-araw po. Ay, ito po yung bigas. Na galing po sa... Mamaya ko na lang po sasabihin kung sino nagkaloob po ng bigas. Hindi ito, dali ng pantay. Ito po yung grocery bibigyan natin kay Nanay. Oh. Ito po, nandito po yung lingkod Isaac Reyes, Batangueño ang Pasero Pangahay. Bibigay po natin tulong kay Nanay. Sana po magustuhan ni Nanay. This is Toga. Tao po.
Nanay, ito na po ang aming simpleng regalo sa inyo.
Hello!
May ginagawa ito si nanay.
Hello po.
Dito po, dito po.
Dini po, dini po. Dini po, sa loob.
Kasya po, kasya. Ito po si nanay. Ito po yung anak kong... Dito po tumitira si nanay sa... Ah, ito po ang bahay ni nanay. Nanay, magandang Nanay Rosaida, magandang umaga po. Tanghali na po pala. Ako po yung galing kanina dito. Ang dami na pala ng kalakal ni nanay. <laughs> Okay.
Ayan.
Ang simple namin po dala-dala sa inyo. Hinihingi ko po kayo ng kariton sa aking kumpare. Yung may-ari po ng junk shop. Na napapansin ko po na ang ginagamit niyo po yung wheelchair. Palagay ko po medyo maalwan-alwan niyo pong gamitin yan pagka kayo po iikot sa ating bayan ng Mataas na Kahoy. At hello po. Ito naman po, nanay, bigas po. Ayaw po magbigay ng pangalan po ng nagbigay po ng bigas. Pero pasasalamatan din po natin para naman po maging maganda naman po. Ang bigas po niyan ay nagmula po yan kay manager pong
May kalakal na rin.
abbreviation na lang po, yung first letter na lang po ng pangalan niya kasi ayaw po magbigay po ng pangalan. Confidential yata ho. <laughs> Nagpapasalamat po kami sa pinagkaloob pong 10 kilos of rice ni manager po ng, hindi ko po sasabihin, ayaw po niya magpapangalan. Kay MTDM po.
No, no, mali pala po. Sorry, sorry. Ito pong bigas ay galing po kay Manager MDLP. Alam na po niya yon. Salamat po ng madami at patnubayan po ang inyong kumpanya na magyaman po at patuloy po kahit po dumaan ang pandemya ay makabawi po ang ating kumpanya. Ito kay nanay. Ang atin naman pong grocery po ay nagmula po kay MTDM. Ayaw din pong magbigay ng pangalan. Napansin ko po na si nanay nadadaanan ko lagi doon. Kaya po siya, isa po sa napili ko pong bigyan ng kahit konting tulong, simpleng tulong man lang. Opo. Nilagyan ko na rin po ang kariton natin ng, yan po ay galing po sa akin, yung po mga bote-bote pong yon. At nilagyan ko na rin po. Si nanay po, masasabi po natin na malaki rin po ang contribution niya dito sa ating bayan ng Mataas na Kahoy. Unang-una po, makikita po natin siya umiikot sa bayan ng Mataas na Kahoy. Nanlilimot po siya ng mga bote in can, mga plastic bottle. Malaki po ang contribution niya sa bayan ng Mataas na Kahoy. Bakit po? Isa po siyang bayani na katulong po natin na naglilinis sa bayan ng Mataas na Kahoy. Hindi lang po napapansin yun ng iba, pero yun po ay kapansin-pansin para sa akin. Nakikita ko po si nanay, may makikita po doon sa gilid ng daan, pupulutin po niya yung plastic bottle. O kaya naman po ang carton. At nagpapasalamat po ako ng madami dun sa mga tao na nagbibigay po kay nanay ng kalakal. Nakikita ko po siya sa 7-Eleven, si nanay. Kinukuha niya po yung mga cartons doon at saka yung mga plastic bottles. Ibinibigay po kay nanay. Hindi po si nanay namimili. Ibinibigay lamang po sa kanya ng mga taong gustong tumulong sa kanya. Diba? Tama po ba ako, nanay? Si Nanay Rosaida po. Okay po? At gaya po ng sabi ko, kinagagalak ko po na narating ko po ang lugar ni nanay. Saka doon po sa mga iniikutan niya mga tao, may mga tindahan po dyan sa bayan. Salamat po sa pagbibigay niyo ng kalakal kay nanay. Sabihin po natin yun ay simpleng bagay, pero pag yun po ay naging pera, malaki pong magiging tulong kay Nanay Rosaida ng mga gamit po ninyo. Yung sabi po natin, yun po ay hindi na po natin pakikinabangan, pero malaki po kapakipakinabang para kay Nanay Rosaida. Kaya po, salamat po ng madami sa inyong lahat na nagbibigay ng mga kalakal po kay Nanay Rosaida. Opo. Hihingan ko naman po ng kaunting salita si Nanay.
Salamat po ng marami sa inyong lahat.
Oo. At bali po, ito po yung part 3 po ng akin pong pagbablog. Ako po ay humihingi ng tulong para po magbigay ng tulong sa kapwa. At sana po, huwag niyo pong kalilimutan, subaybayan ang akin pong YouTube channel, Isaac Reyes, Batangueñong Kompositor at Mga Awit. Sa mga makakapanood po nito, sana po ay huwag po tayong magsasawang tumulong sa ating kapwa. At kung tayo po'y tutulong, huwag po tayong hihingi ng kapalit. Pwede pong si Lord po ang magbalik. Kalusugan, lakas ng katawan sa araw-araw para po tayo makapaghanap buhay. Yun po ay isa na rin kapalit para sa atin pong ibinigay na tulong. Hindi man po maibalik ng tulong ng ating pong tinulungan, gaya po ni Nanay, si Lord po ang baka sakaling magbabalik. At lagi po nandiyan si Lord para sa ating lahat. Nanay, salamat po at pinaunlakan niyo po kami dito sa inyong tahanan. Ito po ang tahanan po ni Nanay. Yan. Ito po yung kay Nanay po mga kalakalakal. Nakita niyo po yung pumasok po tayo dito sa loob ng bahay ni Nanay. Medyo malibag pong magpasok ng kalakal siya dito. Kaya po, doon po sa nakakakita po kay Nanay sa bayan ng Mataas na Kahoy, ay kaya po ang bahalang humusga o tumingin kay Nanay kung siya po isa po sa napiling bibigyan ng tulong. Nanay, salamat po. God bless po. <laughs> Suki ko din po si Nanay nung ako'y naglalako doon sa nung salad.
Ay, ko na para sa Mercedes.
Kakantahan ko pa sana si Nanay, huwag na lang, anak.
Kakanta ko kayo ng isa.
Kakanta ko si Nanay ng isa. Yung akapela na lang. Okay. Compose ko po ang kantang to at sana po inyo magustuhan. Hindi masama ang tumulong ka sa iyong kapwa, lalo pa't bukal sa loob, taos sa puso at walang pangamba. Ngayong pandemya ay magtulungan tayo't magkaisa. Salamat po, Nanay. Advance Merry Christmas po and Happy New Year po. Pati po sa mga kasamahan po, kamag-anak po ni Nanay.
Thank you po.
Salamat po.
Ito po. Nung nagtitinda ko sa may school ng Central, eh, nakikita ko kayo. Sabi ko, si nanay ang sipag. Pero, ito lang po, dagdag ko lang po. Si nanay po,
Bata pa ako, ako nagtitinda.
si nanay po ang matagal po namin binibila ng palamig. Mga sundot saging dito po. Kung matatandaan nyo po, yung mga ka-level ko po, ka-age ko po, nagtitinda po ng mga sundot saging, palamig po sa harap po ng Central School. Naalis lang po tayo doon.
Katulog, katulog ko ang kakong nakula.
Kasi, Gawa ng yun ho'y pathway, kaya ho naalis yung ating mga pwesto doon. Malaki rin po nagiging tulong kay nanay yung pong pauli-uli po niya, paikot-ikot po sa bayan ng mataas na kahoy, dahil yun po ay bahagi na rin po ng kanyang pag-exercise sa kanyang katawan. Po, nanay, sana po ipagkalooban po ng lakas ng katawan si nanay at sana po ay malayo sa diferensya. Nako.
Salamat.
Salamat po.
Salamat po.
Tayo doon sa kariton, picture tayo doon sa kariton. Si nanay pala, pambalansin na lang yung kanyang kariton. Sipag lang talaga si nanay.
Ah, ganda.
Ito po ang bigay po ko na kay nanay. Po, nagpapasalamat po ako sa aking kumparing Russell Carable Lacorte po, na may-ari po ng junk shop, na siya po ang nagbigay ng karitong ito na pinarepair lang po ng inyong lingkod. At kay Kuya Dagol po, siya po ang nag-repair po ng kariton po ibinigay natin kay nanay.